Master, ganito ang paggawa ng samaral na tested ko na na maraming huli. Una, itong maliit na maliit na hook na 572, maliit na floater adjuster, yung ina-adjust natin kung gaano kalalim o kababaw kung saan kumakagat yung mga banak sa kasamaral. Pero mostly ang mga samaral sa mga malalalim na parte kumakagat. Tapos ito naman yung main floater natin. Ang main floater, so siya yung nag-control ng agos ng tubig o hangin para hindi magalaw itong maliit na to. Kasi ito yung nagko-control naman din sa pain. Tapos pag kinagat ng hindi niya mararamdaman na na may puwersa na galing dito. Kasi pag malaki ang floater, pag naramdaman niyang pag naghila siya na may laban, madaling makuha ng tinapay, madaling maalis. Tatama dun sa bibig niya, hindi niya na makakagat. Tapos ngayon, ginawa ko dalawang floater, isang maliit na magkokontrol sa pain na pag kinain niya, wala siyang mararamdaman na Tapos bigla niyang hihilahin ngayon, kaya mahuhuli. Tapos itong panglagay natin sa dulo ng tansi para nakakonect doon sa rod. Siyempre kailangan natin ng karayom para tuhugin itong dalawang floater. So, meron nang nakaready na tansi. So ganito ang paggawa. Ayan. O, kung makikita nyo, itutusok ko lang itong ayan, itutusok lang yan dyan. Ayan. Itutusok lang natin na para hindi siya diretso kasi para may persa. Kailangan pag ganyan. Tapos, saka natin itutusok doon sa pag ganito. Tapos, ayan. Ayan. So, may persa na siya. Tapos, sunod dyan, itong malaki. Ayan. Parehas din ang pagkatusok. So, pahabain lang natin. Ayan. Tapos, dito sa gitna, para stopper. Ayan. Okay. Tapos, ipatama naman doon para mahigpit. So, kahit hilahin siya, hindi siya daos-dos yung tansi. At masasabitan yung isda. So, ganun lang. Ayan. Tapos, pag naka-connect na siya, ito na. O, ayan. Pwede mo na siyang i-adjust, adjust. Adjust yung maliit. Ayan, o, pwede mo siyang i-adjust. So, dito sa dulo, ang ikakabit yung hook.
Tapos doon naman sa kabilang dulo, dito sa may kuha ng karayom, ay yung kuha natin, yung itong snap na to. Para pagkabit natin ng braid line na galing doon sa reel, so ayan. Tapos magpapain-pain ka na lang. Titingnan mo kung saang parte ng tubig kumakagat yung ano, doon mo steady yung maliit na floater. Tapos itong kuha na to, ito yung magkocontrol sa agos ng kuha at hangin. Tapos para maging malayo yung tapo ng ano, bato ng ano, ng kawil. Ayan. Ganun lang master, napakadali.
Ang tubig.